Di lang basta meals, mga pera, blue bills, mga bahay na sa hills.
You know, namiss ko dito mga daddy. Nandito tayo ngayon sa Binangonan. Hello po. Ito ang shop natin sa Binangonan mga daddy, ng mga customer natin ngayon. Yan o. Kung ngayon nyo lang nakikita yung mga video ko mga daddy, pagka sinasabi ko yung Binangonan shop natin is always open, it is always open. Ayan, yan. Ayan siya. Dito lang yan sa kahabaan ng Batingan, Binangonan, Rizal. Hello po. Good morning po.
Morning, boss.
Morning. Hello ma'am, good morning po. Morning po. Morning. Good morning po. Good morning po. Ano yan, kalkal? Ah, pinarekalkal mo. Maraming salamat sa pagpunta, sir. Ah. Thank you. Kalkal na pala siya. Okay. Ingat po, ingat po. Good morning po. Sir, good morning. Good morning po sa inyo. Larry, kamusta shop? Grabe ah, umuulan na shark tip ah. Leo. Morning guys. Oh, ito ang Binangonan shop natin mga daddy. Sir, good morning. Hello po. Good morning po. Kaya sa mga bago nakakilala sa amin, no, Zidratlook. Kami ay gumagawa ng tambucho, nagpapaganda ng itsura, nagpapaganda ng tunog, nagpapaingay, nagpapatahimik. At yung luma mong paypay pwede natin gawing brand new. Yan. Tapos ito mga trophy. Ngayon nyo lang ito makikita sa frame dito eh. Dahil ito po ay mga trophy sa motor show ni Imaw, yung Sniper 155 ko mga daddy.